Good morning guys, kakagising ko lang at medyo naglo-loading pa ako, no. Although maaga ako nagising, pero ngayon lang ako bumangon. At since wala naman akong gagawin, nag-iisa lang naman ako, ay hindi ako bumabangon ng maaga kahit maaga akong nagigising. Kaya tara, samahan niyo ako magkape. Ito na yung daily routine ko. Ang pagkagising ay mag-coffee. And coffee and bread lang ako talaga every day. Pagka may walang bread, hindi ako kumakain ng, hindi ako nagbe-breakfast ng rice or ng kung ano. Basta breakfast ko na is ano, it's either pancit or yung tinapay, yun. So basta yung mga heavy meal, hindi ako nagbe-breakfast. Yan na yung kinasanayan ko since nung ako ay bata pa. Kahit hindi naman ako payat, hindi dahil sa ako'y nagda-diet or whatever, yun lang talaga ang kinasanayan kong breakfast, yung tinapay, kape. Or kung walang tinapay nga, basta yung mga food na pang breakfast, wag lang rice. Kasi once na ako'y nag-rice sa umaga, mai-skip ko ang rice sa tanghali kasi hindi pa ako nagugutom ng tanghali. Kaya ano, mas kinasanayan ko yung tinapay talaga. Kahit nung ako'y nag-work pa noon sa Manila, sa abroad, ay talagang eto na yung routine ko talaga. Tinapay is life, yon. Kaya nag-toast lang ako ngayon ng bread. Garlic spread ang aking ginamit. Garlic butter. So, tinost ko lang siya. Yan, sa oven toaster. So, gagayanin ko lang siya. Hindi ko kinakain siya nung yung parang sandwich style, no. So, kaunti-konti lang ang pagkain ko ng ganito. Yun lang, ganun lang ang daily routine ko. Since nag-iisa ako, or kahit nung kasama ko pa yung anak ko dito sa bahay, ay eto, ganito lang yung aking daily routine na breakfast talaga. At kahit di naman sa bahay, ay basta ang hinahanap ko pa rin tinapay.
Sarap talaga ng kape sa umaga. Sabi nila, dapat daw ay yung hot water ang inumin sa umaga. How many times kong trinay yan ay hindi oobra sa akin. Kasi parang hindi nagigising yung aking kaluluwa pag hindi ako nakapagkape. Second is, pagdating ng mga medyo around 9 or 10, kakaroon ako ng feeling headache pag hindi ako nagkape. Kaya, ngayon binawasan ko na actually yung pagkakape ko. Ano na lang ako, ang pagkakape ko na lang ay isang beses na lang sa umaga. Itong 1 cup of coffee, kalahati na lang ang nauubos ko niyan. Although, tinitimplahan ko siya ng buo, ng marami, I mean. Pero hindi ko siya nauubos. So, talagang nasasayang din sa akin minsan ng kape. Unlike before, ay kung magkape ako ay 10 a.m., magkakape ako. And then 1 or 2 p.m., magkakape ako. And then, may times na paggising pa sa gabi at mayroong mga kausap, may mga kasama, ay coffee is life din talaga. Pero, nilimitahan ko na ang pag-inom ng kape kasi talagang habang nagkakaedad pala tayo o tumatanda tayo, ay kusang yung taste natin sa kape ay nag-iiba. Second is, talagang kailangan ng ating katawan na magbawas din talaga ng kape. Kasi mararamdaman mo habang tumatanda ka or nagkakaedad ka, yung effect ng kape sa ating katawan. Although may magandang benefits din siya sa atin, pero pag nagkakaedad ka na, hindi na ganun kaganda ang effect ng coffee sa katawan natin. Kaya yun lang guys, nalimitahan ko ang pagkakape. Kusang ang bibig ko rin ang umayaw at parang nanawa sa kape. Kahit may time na, dati kasi maamoy ko lang yung coffee, maamoy ko lang yung maisip ko lang, yung parang pag nauhaw ako, instead na clear water ang aking inumin, ay naisip ko ang magkape. Ganun ako before. So, this time, parang nalimitahan ko na talaga. May time na kahit gusto ko magkape, parang, ayoko. Kasi, unang-una parang feeling ko acid. Nagkaka-acid talaga, grabe.
Yung acid ay hindi man siya ganun kasakit sa sikmura o walang sikmura pain. Ang nagiging problema ko is yung parang may hangin ang dibdib ko. Tapos parang feeling bloated ako. So, I think ay acid. Kaya kusang umayaw din yung bibig ko sa kape. So, yung coffee ko sa umaga, eto na lang. So, the next day na lang ulit ako magkakape. Kaya, napansin ko ngayon na ang coffee sa akin ay parang tumitigas doon sa lagayan. Yun. Nasayang yung aking saging. Pero, may magandang solution dito pagka ganito ang saging nyo. Huwag nyo itatapon guys pag ganito ang saging nyo ha. Pwede nyo siyang gawing, ayan o, nangitim siya. Nangitim. Na-overripe siya guys. Na-overripe siya. Pag ganyan, gawin yung banana cake or banana bread. Pag ganyan. Kasi ang ginagamit na banana pagkagagawa kayo ng banana bread, mas maganda yung overripe talaga siya kesa dun sa yung matigas pa. Hindi siya. Itong ganito maganda kasi imamash mo din naman yan eh. So, kaya mas maganda pagka gagawa ka ng banana bread or banana cake ay overripe na banana. So, nasayang siya na kakainin ko lang siya ng single. Eto pwede pa to. Yan. So, nasayang yung iba. Kaya, ibabanana bread ko na lang yan. I think, mamaya na lang. Ibili muna ako ng flour and some recipes para meron akong mai-mix dyan. Wala akong available eh. Nasayang kasi siya kasi ilang araw akong wala dito sa bahay. Kaya, napabayaan ko dyan. Tapos nasa plastic pa siya. Pero yung iba nakain ko naman kahapon. Ayan. So yun lang guys. Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. At ingat po lagi tayo. Bye-bye.